Ay, grabe yun, idol.
Yan, galing, galing, galing mo magagis.
Dami yan, dami yan. Yan, tataas yan.
Surbuli mo, surbuli mo. Tandaan mo lang, Dol. Tandaan mo lang.
Dandan mo lang, dandan mo lang. Ay, sigurado yun, ma- malalim yan, oh.
Dandan lang, dandan lang, ha.
Ay, grabe, ang dami niyan.
Ayun na.
Marami idol.
Ang
Marami, marami.
Marami, marami.
dami niyan.
Sigurado yun, idol. Dandan.
Grabe, ang, ang hirap dito ng kalagayan natin mga huli kasi nag-agnas yung lupa. Oh. Ayun oh.
Ay, ang dami idol.
Ayun na nga.
Ang dami.
Grabe, ang dami ng
Tandaan mo lang, Dol.
Ay, lalaki, ayun na.
Ayun, lagyan mo sa bulsa.
Ayun na, ayun na.
Ayun, laki, idol.
Uy, may hito, may hito!
Ay, ang dami, may dalag, may dalag.
May hito, may hito!
Dalag, dalag.
Ay, dalag, dalag!
Ay, laki.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Grabe.
Ang dami idol.
May dalag oh.
Panalo, oh.
Endangered species.
Hmm?
Kakaibang dalag to idol.
Ayun oh.
Eropla, eroplano.
Laki, oh.
Rare yan, rare yan dalag na ganyan.
Sige, idol, sige, idol. Yun, oh, malaki yung iba, oh.
Ang laki.
Eh, Dol. Sabi mo na, Dol, kung ano man ano.
Ayun, oh.
Masarap yung kinilaw.
Huli.
Pa,
Ayun daw, isa, dalawa. Ang pupula ng mga tilapia ngayon, no?
Yan oh. Rare na ano, rare na dalag.
Tingnan yung mga kapsat, oh. Pagkatapos ng malakas na ulan. Oh, ano ba? Ano? Ang lalaki, good size, no? Sarap yung ano yan, no?
Sugba idol oh.
Ayun, oh.
Sugba.
Ang laki niya, no.
Pwede rin pang sigang yan.
Ayun, nahulog na, Dol.
Oh, wala na.
Ano?
Diyan sila sa baba.
Panalo.
Yung ating huli.
Ganda ng hagis mo doon, oh.
Ganda.
Sulit yung huli mo, oh.
Ayan ang size, oh.
Oh.
Wala, halos walang tapon, no?
Ayun, oh.
Ayan, oh.
Panalo.
Ayan, ganda.
Hmm. Good size.
Yan, nagsasama tayo kaso parang ano, malalim dyan.
Thank you.
Wala tayong madadaanan.
Panalo, oh.
Yan, malaki yung isang ano, nahuli. Ano, tingnan idol.
Ang laki idol oh.
Ayun, oh.
May ilang kilo kaya yan?
Ayun oh.
Mataba idol, mataba.
Ano?
Dol, sa akin na lang yan, Dol.
Oo idol, sa'yo na to.
Yan, yan.
Ha?
Ihaw natin yan, idol.
Pang-ihaw natin, pang-ihaw.
Yan, is yan ah.
Swerte oh. Yun oh.
Ayun, oh. Laki.
Swerte, isang hagis.
Ay.
Isang hagis. Ilang piraso yan?
Swerte mo doon.
One, two.
Sugba.
Sa pa idol, sarap oh.
Ba na?
Isa pa, Dol, isa pa.
Doon banda sa may ano, sa may pilipil. Sa lampas ng pilipil diyan, sa may lampas ng ano.
Hagis ka pa, isa pa. Yan, yan. Hagis uli, mga idol. Yan.
Isa pa? Hanap pa tayo?
Oh, isa pa, isa pa. Hagis.
Saan?
Ayan, dyan, dyan, sa may tubo.
Okay, okay.
Eh, sa lampas ng tubo ah.
Ayan, dyan, sa may tubo lang.
Sa Parapay.
Dito lang ako. Dito lang ako niyan. Yan, dito lang kami.
Saan, Dol? Saan mo guys?
Diyan doon, dito lang kami.
Ayan, dyan, sa may tubo.
Doon sa lampas ng ano, dito lang kami.
Eh, dito na lang kami.
Pwesto mo na dyan.
Yan, is para dahan-dahan na ano.
Ah, pwesto ka na dyan.
Doon. Ano ka? Doon. Doon, doon.
Yan dyan.
Diyan.
Yan sa unahan mo, sa unahan mo konti. Yan.
Diyan, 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 diyan lang. Dito lang yun.
Ayan, sure yan dyan.
Diyan lang yan.
Sigurado may mga orange yan, tilapia pink. Ganda ng hagis. Langoy ka dyan.
Nagkasama.
Pakiramdam mo idol, meron?
Ay, sure.
Ginagalaw, hayaan mo lang muna.
Ala.
Meron? Meron? Dandahan mo lang para pumasok sa bulsa.
Ah, dito mo dalhin, dito mo dalhin, idol.
Ay, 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 meron, meron.
Dito, dito mo dalhin.
Ay, ang laki!
Ang laki nga oh.
Ang laki! Grabe!
Laki.
Ala, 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 laki!
Ay, lalaki.
Ang dami pala, ang dami!
Ang laki laki, dalawa.
Dami.
Nalaglag sa iba.
Dalawa, nalaglag pa.
Nalaglag ng lima, dadalawa lang yung nahuli.
Oh, pulahan na idol. Pula yung dito.
Yan, yan, yan.
Ganda nga ano, mga pulahan ngayon.
Ganda ng kulay, oh.
Oh,
Oh.
Pwede nang pambarbecue yan, idol. Sarap yung pambarbecue.
Pang-ihaw na tayo, mga idol.
Pangulam na tayo idol.
Masarap ng pambarbecue, oh. Oh, ang laki. Flex mo na yan. Flex mo na yan.
Yan idol. Yes sir. Ang laki. Ayos.